Magandang araw, mga kaibigan. Ang pag-usapan natin ngayon ay ang mga Ensaymada vloggers na napakababaw ang kanilang pag-iisip. Kulang sa critical thinking. Hindi ko sinasabing bobo dahil naniniwala ko na walang bobong tao kasi lahat tayo may utak. Kaya lang yung utak natin dapat gamiting maigi, mag-isip ng malalim, i-analyze bago maniwala sa isang bagay, then isiwalat. Okay. Itong mga nakaraang araw, naging usap-usapan sa social media yung warrant of arrest ni Maharlika. So, sino ang unang nagpakalat na may warrant of arrest ang ating Madam Maharlika? Walang iba kundi ang mga Ensaymada vloggers. Tuwan-tuwa na nga sila eh. <laughs> Makukulong na daw si Hitad Maharlika. Oh. So, sino-sino yung mga naniwala na may warrant of arrest na talaga si Madam Maharlika? Ang una kong napanood si Top 1. Okay. Later on, may na-find out ako, pati itong si Takero. And then si Banat Boy, Mark Ramos, Boyet Antonio Jr., and then DJ Byron. So ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. I don't know yung iba pa. Kung baka meron pa. Ito lang ang na-find out ko. Merong mga kakampi ni Maharlika na nagtopic din ito, nag-discuss lang si Bagong Lipunan at saka si Princess Maui. Ako naman, nung nalaman ko na may warrant of arrest, nagtopic din ako, <laughs> kailang ang contention ko kaagad is peke. Okay. So, itong mga anim na Ensaymada vloggers naniwala na tunay merong warrant of arrest at tuwan-tuwa <laughs> pinagbabalita na mahuhuli na, makukulong na si Maharlika. And because of this, kaya tinawag ko na mga mababaw ang pag-iisip.
Naniwala kaagad sa isang one page na warrant of arrest. Oh, totoo nga. <laughs> Meron, nandun yung Regional Trial Court, may cellphone number, mayroong accused, mayroong pangalan, Maharlika, may address, tapos may ano to, may bail. Kaya lang, hindi man lang sila nag-isip sino ang judge na nag-issue ng warrant of arrest. Hindi nila hinanap saan ang perma ng judge. Wala silang naipakita na pangalan at perma ng judge. Itong si Tapuan medyo marunong. <laughs> Yung vlog niya, sabi niya, sandali ah, itago ko ang pangalan ng judge. Ayaw daw niya. Mayroon daw second page. Kailang ayaw niyang ipakita ang pangalan ng judge. Nako, Mr. Tapuan, <laughs> huwag niyong lokohin ang Pilipino. <laughs> That's an insult to the intelligence of Filipino netizens. Ang warrant of arrest is a public document. Ibinigay na sa pulis eh. Kaya walang dahilan na itago pa ni Tapuan ang pangalan ng judge. <laughs> Buking na buking si Tapuan na wala talagang judge na nakapirma. So, yun po ang aking unang basihan nung may magpadala sa akin na may warrant si Maharlika, tinanong ko kaagad sa nagpadala, "Ma'am, nasaan ang second page?" Eh sabi niya, wala. One page lang ang kumalat sa social media. Ay sabi ko, ano yan? Peke. Example, diploma. Elementary ba? High school, college. Bigyan ka ng diploma. Wala namang pangalan ng principal, walang pangalan ng president, walang perma. Paano mo <laughs> masasabi na graduate ka? Wala, hindi na pirmahan ang iyong diploma. Di ba ganun lang kasimple? Example, cheque. Binigyan ka ng cheque. Wala namang pirma yung cheque. Eh, paano mo yun ma-encash? Ganon lang sana kasimple ba mag-isip. Kaya may it serve a lesson sa ating lahat itong ganito na pag may dokumento na ipakita sa inyo, legal man o ano, huwag maniwala kaagad. Mag-isip, mag-isip ng malalim para hindi tayo maisahan ng mga purveyors ng fake news.
Okay, eh, yun ha, yung isang dahilan bakit fake news, dahil walang judge na nakapirma. Pangalawa, si Maharlika mismo ang nagsasabi yung address na inilagay, Barangay Rosario, Pasig City. Sabi niya, fake address niya, no, hindi yan ang address ko, hindi ko alam yung lugar na yan. Ay, ibig sabihin, kung fake address, hindi yung address ni Maharlika, there is something wrong sa warrant of arrest. Kaya si Maharlika mismo nagsasabi na wala, may mga kamag-anak siya sa Manila eh. Kung totoo yan, eh di dinala sa totoong address to mga kamag-anak ni Maharlika. Eh si Maharlika nagsasabi na huwag kayong maniwala, peke yan. Yun na, dalawa na. Pangatlo, si Katunying. <laughs> Tinignan ko yung vlog ni Katunying, yung channel niya. Wala siyang topic tungkol sa warrant of arrest. Kung totoo na may warrant of arrest, ang number one na magbalita dapat si Katunying. Kasi siya yung complainant. Siya yung kunuhay, nagreklamo sa piskalya, at according to Katunying, inaksyonan ng piskalya, isinampa sa korte, at sabi ni Katunying sa kanyang anniversary ba noon, sa kanyang channel, na may warrant of arrest na na nasa pulis. So kung totoo itong warrant of arrest, one-page warrant of arrest na kumakalat, dapat si Katunying ang number one na magbalita. Eh bakit hindi binalita ni Katunying? Wala siya, tahimik siya sa kanyang channel. Anong ibig sabihin nun? Oh, kaya na magano. So, itong mga anim na vloggers na naniwala kaagad, Top 1, Takero, Banat Boy, Mark Ramos, Boyet Antonio, DJ Byron, I have nothing against them. Yun lang masasabi ko na sana sa susunod, maging mas responsible tayo sa ating mga vlogs na huwag tayong purveyor ng fake news. Kung totoo talaga, di let it be totoo. Bahala si Maharlika humarap sa totoong warrant of arrest. At handa naman si Maharlika, bring it on, sabi niya. Oh, granting lang na meron. So, ano ngayon? <laughs> Paano nila isa-serve ang warrant ng warrant galing dito sa Pilipinas ang huhuliin nasa Amerika?
Papayag ba ang Los Angeles o California Police na arestuhin si Maharlika with that warrant? Hindi. So, ibig sabihin, kahit totoo na may warrant of arrest, that remains invalid o useless hanggang hindi umuuwi si Maharlika dito sa Pilipinas. Eh, uuwi ba si Maharlika? Oh, never. Nung last year, yung election pa, no? Nung pumutok yung balita na nag-file ng libel case si Kiko Pangilinan versus Maharlika, umuwi kaagad si Maharlika para harapin. Doon mo makita na itong si Maharlika hindi siya takot. Umuwi siya para sagutin kung ano yung reklamo ni Kiko Pangilinan. O anong nangyari? Meron bang reklamo ni Pangilinan? Wala. Pananakot lang pala. So dapat, <laughs> ganito rin itong reklamo ni Ka Tunying na libel. Kung totoo yan, handang harapin yan ni Maharlika. Pwede siyang uwi. Kailang, wala eh. Oh, nasaan ang ano? Nasaan ang naisampang complaint sa piskalya? Kasi kung totoong meron, ang piskalya magpapadala na ng summon kay Maharlika para sagutin. Eh wala namang natatanggap ni Maharlika. So paano may complaint? So ibig sabihin wala, wala. So ano ang motibo ni Ka Tunying na nagsasabi siya na meron na? Ayun na. Pananakot para patahimikin si Maharlika. Eh ano sa tingin nyo? Tatahimik ba si Maharlika with that simple <laughs> kasong cyber libel? Tatahimik ba si Maharlika with that simple arrest warrant na granting nga totoo 10,000 pesos ang piyansa? Nako! Ang liit niyan. <laughs> Yung best friend ni Maharlika na best friend ko rin, sabi niya, kung totoo yan, General, ako nang magpadala ng 10,000 para magpiyansa. But the problem, hindi totoo. So, anong lesson learned natin dito? Next time, huwag tayong basta-basta maniwala sa mga ganyang legal document. Tignan palagi sino yung nag-issue, sino ang pumirma, para hindi tayo mabiktima na ano. So, sa mga kaparehas kong vlogger, itong anim, sana sa sunod, mag-isip naman kayo ng mas malalim.